Update tayo sa atong YouTube channel, no. Kini si jasmin14 swertres. Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe and hit notification bell para updated kayo sa ating mga guide. So karon guys, nihatag ko og update sa atong YouTube channel para sa matag weekly, no, nga ato ipa-maintain sa YouTube channel. O mao ni ang atong guide karon, 242 og 34 og 757. So hat na nga atong missing guide, mga idol. Kaning 13, kaning 136 gihatag ko na na nara sa inyo mag-maintain. 136 og 368. 136 og 368 og 690. So mao gini akong best, mga idol, ha, kung ganahan mo ani. O respetari lag piso-piso, mga idol, og sa mo ka suko dira og daghan kayo na. O sayon ra kay na nato pag save, kuan mao na siya, buhatan ta mo og kaning kuan, no, sa hat lang nako, no, bahaw kana siya. Og kani siyang 189, no. Karga na sa tua og ang 614. O mao ray akong ihatag sa inyo ha, mga bait, mga idol. Okay, og ang I love you. I love you very much. O 1430 is 1 ta. So kana ra ko'y kadalit sa inyo, mga idol, og ipakita nako ang ato ang computation solution number 1, mao na siyang 813. So ang 813, mga idol, pwede gihapon ha, 813 apil na to na diha. 813 0 is 1 ta. O kana, mga idol, 831 og magdouble 133 136. So daghan kay nagpakita karon nga trayo, mga idol. Daghan kay nagpakita nga trayo, trayo 3, trayo 8, no? O kana siya. Karon sa solution number 2, ato siyang buhatan og guide, mga idol. Mao na siyang 813 or 3 136. O mao na siya, pwede 813 or o dirin dapita mao na siya ang 338. So kuha ang 386 og 133 og 813. O kana mao na siya atong solution, mga idol, ha. Og number 2 nga solusyon, nagtrayo 2 gihapon, mga idol. Hat nato ang 271, mga idol, sa ganahan mag-maintain or 712. Unya na ay double nato nga 122, 112 og 212, no. O mao na siya, mga idol, ang ato ang guide. O mao na siya, no, kana. Oh. So naa tay special, mga idol, na ako special ari lang nako iladlad sa atong YouTube channel usa kay i-update nako, no. Og adto sa kan Jasmine 14 ihatag nako ang special. So ang akong special ani, mga idol, o ganahan mo, recap tayo sa ting guide kahapon, baka meron pang lumalabas diyan. O kana ang ato ang guide, mga idol, tanawa. Og ni undas pa tayo dito. O undas pa tayo dito, no. Baka lumabas ni diyan.
no? Oh, take note lang, mga idol, mo ni best nako. Kagahapon is 242 target tayo. Tapos meron pang 42 424. So wala pa na siya mahuman, mga idol, og nigawas ang trio 4. So naa ta dire special 134 1304. So ganahan mag-maintain, pwede ninyo pick up on ang 304, no? O ang sakay na ang 4891. So mao na ako'y kahatag, mga idol, og hopefully nagdouble gihapon ta karon ha ang atong mga trayo kagahapon mo na nagpakita trio 8 kagahapon sa pizza 29, no? Trio 8 og trio 6. So karon take note mo ani akong kanahan og kinsay ganahan mag pick up og naa tay missing. Oh, tanawa na kay ang ako i-recap diri, tanawa ang trio nato nagsuccessive o gawa sa solution number 1. Oh, number 3 og number 8 og number 1, number 2 mao nay ato ang kuan karon sa ato pa, mga idol, hat gihapon nato ang mga na double iska trio, no? Double iska trio. So nagpakita nato dinha nga eskalera, mga idol, kay oh, mo na ipakita eskalera, mga idol. Aha. 465, no? 465. 645. 645 ang eskalera din dapita, mga idol. Naa sa missing. 645, no? So kana lang ako ipakadalit, mga idol, o focus lang sa kagahapon nga focus kagahapon, recap tayo, mga idol, ha. Happy weekend. God bless us all. Paki-like and share.